Ayun guys, meron tayong nabili sa Shopee. Ito yung The Fireworks Purpose Bubble. Ayan, so napanood natin ito sa TikTok. Ayan, so maganda kasi itong gamitin natin para dun sa New Year. Sobrang ganda guys yung napanood natin. So i-try natin kung totoo nga to. So buksan natin. So ito nga guys, medyo maliit lang siya. Ayan, kulay pula. Then may kasama rin siyang sticker. And so, depende sa inyo kung ididikit nyo siya dito. Then, meron na rin siyang connector. So, pwede nyo i-connect direct sa kuryente. Ayan. So, gagamitan nyo lang siya ng adapter. Then, meron kasama rin siyang, eto guys, yung bubble, dalawa. Ayan. So, actually guys, pwede naman tayo gumamit ng Joy. Ayan. So, kung halimbawa naubos na tong bubble, ayan. So, pwede natin siyang gamitan ng Joy.
So, ito try natin, tignan natin kung totoo nga guys na maganda to. And so natuwa kasi ako dun sa napanood natin sa TikTok.
Yan. So ano guys, ilagay natin to, i-try natin. Yan. So meron na siyang battery pala kasama dito guys. Ito pala is pwede natin i-direct sa kuryente kagad. Yan. So gamitan natin ng USB. Pero ito since may kasama siyang battery, and so ilalagay na lang natin to guys. May buksanan din dito guys. So dito natin ilalagay yung bubble. Ayan. So ito yung bubble niya. Ayan, then try nga natin guys. Ayan, so try na natin.
Labot na walang bubble. Okay nga. Ang galing. Ang galing oh. Oh. Wow, grabe, ang galing. Ang dami ng bubble oh. Ayan oh. Oh. <laughs> Ito nga guys, ang ganda oh. Oh, pang New Year. Ayan oh. Wow, puno-puno ng bubble sa bahay namin. <laughs> Ayan oh. Oh, di ba? Ayan oh. Ang dami ng bubble dyan sila sila. Oh.
Diba? Ang ganda, ang ganda talaga. Grabe, oh. Dapat pala kalog-kalogin mo. Ayan. Oh. Oh, guys, oh. Oh, <laughs> ang ganda. Grabe. Nakakatuwa. Ayun, oh. Oh. Nakakatuwa to. Maganda to pag New Year, guys. Ayan, ganda.